Isang mapagpalang araw sa lahat mga kaagimat. Yan. Meron tayong exploration na naman dito sa bundok mga kaagimat. Yan. Yan ang dinaanan ng malaking tubig baha mga kaagimat. Yan o. O, tingnan natin yung mga puno yun o. Yung mga nadala na mga tawag dito. Yan mga kaagimat. Yan o. Um, December twenty-six. Yan mga kaagimat. Ah, medyo mataas pa yung tubig mga kaagimat. Ayan. Kasama ko ang aking matalik na kaibigan si uh, Sinak Araw mga kaagimat. Ayan. O, dito lang ako kasi pagod na ako mag mag ano, ikot, painit kasi. Yan mga kaagimat. Yan mga bundok mga kaagimat. Ito makakuha tayo ng mga maraming mga mutya na uh, shell sa bato mga kaagimat. Yung mga tulad ng mga ganitong mga bato mga kaagimat. Eh, yan. Ito mga kaagimat, yung anuhin natin mga kaagimat yan. May mga bato yan, mga shell na kabaon. Yan ang hinahanap namin mga kaagimat, yung bato na may nakabaon na shell. Yan mga kaagimat, maganda yan pang ipinsa. At mayroon din tayong nakukuha ng mga kaagimat. Yung mga nakuha natin, pakita natin mga kaagimat. Anuhan muna natin sa tubig. Yan mga kaagimat. Ano, nakakuha tayo ng ayan, oh, makintab na bato black. At ito, yan mga kaagimat, oh. Kukuha tayo ng bunga ng kahoy na nagiging bato crystallized na mga kaagimat, oh. May bunga pa siya mga kaagimat. At ito, uling na bato mga kaagimat to. Lakas na pangontra ito mga kaagimat. Yan, sinasabi kong uling yan, oh. Yan yung nakukuha natin muna. Pero yung pinakaano natin, yung shell na nakabaon sa mga bato, solid na mga bato mga kaagimat. Yan ang ano natin. Ito lang, ilan lang dito sa itong nakukuha ngayon mga kaagimat. Yan. Yan.
Boss. Ngayong kuan dia. Naso naso si Ilik da no?
Kasi?
Ilik?
Wala na ito.
Ana dito dai siya, pikas.
Oo.
Ako sa medre explore explore sa may video video medre. <laughs> Asa pa ka uli?
Ito na pala. Warden pa ko?
Ha?
Warden.
Warden? Ah.
Baka.
Ah. Yan, taas pa yung may kuan. Tubig mga kagimat. Yan oh. Papunta siya doon sa kabila mga kagimat. Yan. Malapad kasi yung tubig mga kagimat. Yan. At maraming maraming salamat. Uh, big shout out na lang sa lahat-lahat. And please like, share, comment, and subscribe kung magustuhan yung video na ito mga kagimat. Isa lang ito sa mga exploration natin dito sa bundok mga kagimat. Ang mutya hunting tayo. And thank you for watching. And God bless ating lahat mga kagimat.